Update po tayo sa bangka natin pinapagawa rito. Hindi pala po atin ito. At kay boss. Ayan o, may design na po sa nakakakita. Sa two hundred forty viewers po natin na dumadami na. Ito po ang may pakana niyan na gumagawa. <laughs> Ayan, ito na po. Pakawain na pala ay. Ano?
Hindi may pakaway yan.
Ah, ano, ito nga, dalawa lang ho.
Oh, dalawa lang yan.
Dalawang pakaway, ang ganda oh. Pakaway niya oh. Pakaway na ang ginagawa. Yari na po ito. Tinakloban lang yung hulihan oh. Yan oh. Oh, oh, ganda ng design oh. May design po siya ganun oh. Dilaw. Ayos na. Oh. Ito po yung update. Ah, okay na rin po yung ilalim. Ah, nataob na po nung nakaraan. Ayan, mamasilyahan na lang po ito. Masilya na lang. Sobrang kahoy oh. Ganda. Bigat na kahoy ito eh. Mabigat oh. Yan po oh. Pagkakadali. Ayos na. Ganda ng pagkakayari oh. Samka pa. Daling-dali na ito. Ah, yun oh. Laki. Lapad. Hmm. Lapad ng ano. Lapad pala ng buka. Ano po? Oh, marami talagang kakargahin ito.
Oo, kaya.
Oh, ganda ng pagkakadali. Pantay na pantay ang kuwan.
Ito, puro nasa hulog yan.
Ha?
Puro nasa hulog yan.
Hmm, halos parehas na parehas. Oh. Yan naman oh. Talagang quality quality. Ayan, ang update po natin dito. Mamasilyahan na lamang po ito. Malinis na po yung ilalim. Nalinis na po yun. Nataob na pala nung nakaraang araw. Bale, hindi nga pala ako pumasok ng tatlong araw. Kaya hindi wala akong update dito. Kasi sinaman tayo ng pakiramdam. Kaya hindi tayo nakapag-update. Dito ang ilisin ito. Ganda.
Pintura na lang kulang yan.
Ha?
Pintura na lang ang kulang yan.
Masilya na po, tas pintura.
Oo.
Ayan, ginagawa na itong abot po kaya sa lantapin pa, hindi na no.
Eh, ang makakabala lang yung pintura sa yung makina.
Oo.
Tapos na yan eh.
Tapos na. Lulutang na lang. Ay, magpipintura sila Kuya Nana no.
Oo.
Ito yung kanyang paltik, kumbaga. Makaway. Dalawa. Masyadong ma, ano to. Magandang lumaro. Ano?
Ha?
Magandang lumaro yung kahoy na yan.
Oo, dalingdingan yan eh. Malambot yan.
Kalingdingan.
Malambot lumaro yan.
Quality. Paano po yan?
Palo.
Aba, may palo pa.
Hmm.
Kagaya ng tulda pa, hindi, hindi mainitan. <laughs> Hindi na mainitan, Sir Jojo. <laughs> May sobra pa po pala yan, oh. Sobra pa. Ano? Bigatan niyang kahoy na yan eh. Yan, yan po yung update sa bangka, ano. Ah, ito po, malapit na. Malapit na, malapit na yan po yan, oh. Pagkakadali. At talagang malapit na siyang matapos. Yan po. Ayan ang pagkaka-design niya. Napakaganda. Um, pagpipintura na lang po ang ating abangan dito. Pag magpipintura na. Yun man ang ating sunod na iba-vlog, yung kung paano masilyahan at pinturahan itong bangka na to. So ayan, shout out at maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta rito sa ating vlog sa pagbubuo ng bangka na to. Ayan, at malapit na nga po matapos. Shout out at kita-kita po ulit tayo sa susunod nating vlog. Ayan.